Kaya yung langis na yun ay banal. Ang pari ay magdarasal ng mga dasal ng simbahan. Pangalawa, magpapahid ng langis sa noo at kamay na may sakit. Pangatlo, magbibigay ng kapatawaran ng kasalanan kung hindi makapagkumpisal ang may sakit. Ikaapat, at kung maaari, ibibigay ang banal na komunyon bilang viaticum, pagkain sa paglalakbay tungo sa buhay na walang hanggan. Ano yung epekto ng sakramentong ito? Mga espiritual na biyaya na sakramento. Una, kapatawaran ng kasalanan kung di makakumpisal. Pangalawa, kaluwagan ng kalooban, kapayapaan at lakas. Pangatlo, minsan pisikal na kagalingan kung loloobin ng Diyos. Pang-apat, paghahanda sa pagpasok sa buhay na walang hanggan. Ito ay sakramento ng awa, hindi ng paghahatol. Bawat Katoliko ay dapat maunawaan na ito ay sakramento ng pag-ibig ng Diyos na laging nagnanais ng ating kaligtasan. Kailan dapat tanggapin ang sakramento? Tawagin ang pari kapag, una, may malubhang karamdaman. Pangalawa, bago sumailalim sa malaking operasyon. Pangatlo, kapag matanda na at mahina ang katawan. At pang-apat, sa tuwing may panganib ng kamatayan. Ang sakramento ng pagpapahid ng langis ay paalaala na hindi tayo nag-iisa sa ating paghihirap. Kasama natin ang Diyos at sa pamamagitan ng simbahan, dinadalan tayo ng kanyang grasya. Kaya nga mga kapatid, kung may mahal ka sa buhay na may sakit, huwag mahiyang tumawag ng pari. Pagkaloob natin sa kanila ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng sakramentong ito. Naway mayroon po kayong napulot na mabuting uh, impormasyon sa naibahaging uh, video kong ito. Huwag po ninyong uh, kalimutang mag-like, share, subscribe, follow, uh, para naman magkaroon din sila ng idea tungkol sa sakramentong ito at maging updated kayo sa mga susunod pang video. Maraming po salamat sa inyong panonood. Pagpalain po tayo ng Panginoong Diyos. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.